Isang malamig at isang mahangin na araw sa inyo mga ka-samingkil! <laughs> Eto, bale may biglaan kaming biyahe ngayon. Bale, atake tayo ngayon at magti three sixty tayo sa Mayon Volcano. <laughs> Medyo malayo-layo ito eh. Dahil ayon kay paring Google, umaabot to ng eighty-one kilometers. Bale, maging rota natin, atake tayo dito galing sa Legazpi puntang Tabaco City. Tapos, from Tabaco City, aatake naman tayo pakaliwa. Lalabas tayo ng Ligao City. Saka tayo babalik ng Legazpi. three sixty nga, di ba? Malamang. Kaya, mahaba-habang biyahe ngayon. Pero syempre, bagong lahat, intro na muna. Kasama natin ngayon, walang walang kasawang-sawang si Ian. Uy, ang ganda ng shades mo ah. <laughs> Ganda ng shades ah. Wow. <laughs> Syempre si Gelo din, in the house. Woo! At may bago tayong kasamahan ngayon, si Bryan Jasper. Woo! So, ang mangyayari ngayon, walang side trip. Hindi ako papayag na mag side trip si Ian ngayon. Hindi tayo papayag. <laughs> Eto, Barangay Arimbay, Legazpi. Woohoo! Yun oh! Santo Domingo, Albay! Yan kasi, mga beginner pa lang, nagti three sixty na eh. <laughs> Woohoo!
Ay, boss, nanood na.
Oh, Santo Domingo! Ahon na naman! Bali dito kami ngayon sa Boy Pares. Boy Pares.
Ay, pare,
<laughs> Yan o, Boy Pares. Original dito sa Santo Domingo. Woohoo! Rock.
Inggit kayo.
<laughs> Git kayo. Si, sino yan? Si Jigs. Mainggit ka, Jigs.
Gutom kami, gutom kami, mais ka. Junel!
<laughs> So, chichibog lang kami ng saglit at mamaya atake na kayo pabalik. Time check, mag alas otso na. <laughs> Bale, nag-spot lang kami ng makakainan kanina dito sa Fidel, Santo Domingo. Nakatikim kami ng masarap na pares ni Boy Pares dito sa Fidel. Napakasarap, napakamura lang. <laughs> Sulit ang thirty-five! <laughs>
Pablo yun, patak naman.
Iba talaga pag sa probinsya, barato. Doon banda yung Mayon, natatakpan lang. Mukhang maulan doon, no? Tatapusin na natin tong ahon na to. <laughs> Yun ang saging! Woo! Mga kay Albay! Woohoo! Woohoo! Woo! Yan o! Mga kasama natin. Ang hirap kasi kasalubong namin yung hangin. Woo! Tindi! Approaching na Malilipot! Paahon na sila. You know? Sentrong Malilipot. Bali nung bag nakaraang bagyo. Nung Rolly. Inatake to dito. Bumaha to eh. Dito sa first district na to ng Albay. Pagrota kasi na three sixty ng Mayon. Ito kasi yung pinaka magandang rota. Itong rotang tinahak natin from Legazpi puntang Tabaco City. Tapos aatake pa sa Sabluyon, labas ng Ligao, hanggang sa pabalik na ng Legazpi.
Yun ang madaling rota na three sixty. Kasi pag ginawa niyong pabalik, from Legazpi, matay ng Ligao, Tabaco, puro ahon ang mga kasalubong nyo. Madugo yun. Ano, ayos ba? Haha! Ayos! Oo. Whew. Punta na balik kami dito sa Malilipot. Whew. Time check. eight twenty-two na! eight twenty-two! <laughs> Mag-alas nuwebe na din. Bale, baka kayanin natin ng thirty minutes sa puntang Tabaco. Sentro dito sa Malilipot. You know. Woo, Malilipot Albay. Kamusta kayo mga taga Malilipot? Woo. Bumaba yung daan dito eh. Binaha din to eh. We love Malilipot. Ayos. So time check. eight thirty. Alas otso trenta, nasa Tabaco na tayo. Woohoo! Kumbaga eh, sa tatlong kanto ng triangle ng three sixty natin sa Mayon, ay nakarating na tayo sa isang dulo niya. Whew. Ganito talaga dito ka-traffic sa pagdabungad mo dito sa Tabaco City. Yung iba dito kasi daan rin diretso dito sa Tabaco. Kung dadaan ka dito diretso, may daan na rin dito papuntang Camarines Sur. So susunod na probinsya nitong Albay. Woohoo! Yun oh! Tabaco City, kamusta kayo? Woo!
Woo! Nice!
Nice!
<laughs> Tabaco!
Patrol lang, patrol lang.
Yeah. <laughs> Ayun!
Ito, ito yung tayo ito.
Oh, I love Tabaco! I love Tabaco. Banda dito. Atake tayo dito pa kaliwa. Papuntang Ligao City. Woohoo! Yun! Galing dito. Mahaba-habang ahon naman na naghihintay sa atin papuntang Ligao. <laughs> Asa na ba sila? Yun! Dadaanan din natin dito yung Mayon Skyline sa susunod. Kasama natin si Jello. Aahon tayo dun sa skyline. Time check! Quarter to nine! Quarter to nine! Maaga pa! Kaya natin to mga alas onse, Ligao. Oh, shout out kay sir! Saan ka pupunta? Sa, sa shop? Saan? Dito din?
Diyan lang. Mekaniko ako.
Ah, may kano ka po. Woo! Sige! May doktor pala tayong nakasabay ah. Bali nandyan yung Mayon. Malas lang natin, hindi natin nakikita eh. Natatakpan kasi. Bali nasa kabilang dulo naman tayo ng Mayon. You know, galing dito sa Tabaco City, papasok na tayo atake papuntang Ligao. Gaya ng sabi ko, madadaanan natin dito yung Mayon Skyline. Kung, kung saan paahon yun na sa paanan ng Mayon. Bale sa susunod, atakihin natin yon. Magandang rota yon. Woohoo! Yeah. Ano, Bryan Jasper, first ride mo, no? First long ride?
Yes.
<laughs> Kaya, tago ang magandang Mayon.
Kaya, kaya.
Woo!
Daming pinsala dito sa Tabaco ah.
Oo nga.
Daming tumbang poste, sirang bubong.
Mm. Angelo, okay lang? Whew.
Parang nagsiwa ko yan na nakaligaw yan.
<laughs>
twenty-five kilometers na ligaw.
thirty-five, twenty-five no? Special na, twenty-five lang.
Yung bighay mo parang ano, regular lang.
<laughs> Pero special yon.
Woohoo! Gentlemen, mga tataw ng bato. Ah, mapakan. Sagat ka na, Bray? Sagat ka na? Sagat mo na yan. Yun yung pinunta natin, oh. Nung nag...
Oo, daanan niya papasok sa papuntang Vera Falls.
Yan, nung nalaspag tayo. Laspag na laspag tayo dun eh.
Trekking yung laban dun eh. Hindi na bike. Huh. Grabe.
Anong masabi mo sa rides natin, pre?
Ano?
Anong masabi natin, masabi mo sa rides natin?
Bale, dati nung una natin dito, tagal namin makarating dito pa lang eh.
nine kasi tayo umalis nun, pre. So, nine, umalis tayo ng nine ng Arim,
Sabagay, alas nuwebe na. Nagka-aberya rin, nagka-aberya din dati ka eh.
ng Arimbay.
Oo.
Tapos nakadapasok tayo ng twelve. Tabaco, twelve tayo.
Alas dose Tabaco pala. Tapos pag side trip sa Vera Falls, ah, nakabalik tayong Legazpi alas diyes ng gabi. Tindi. Shout out kay Jigs! Ito yung gusto mo! Wala ka, hindi ka kasama. <laughs>
Kaya malungkot yun ngayon, pre.
Ano?
Malungkot yun ngayon. Malungkot ngayon.
Malungkot si Jigs ngayon.
<laughs> Nakahiga yun ngayon.
<laughs> Nagmumukmok! <laughs>
Sarap mag bike! Yun ah. Nagawan, no hand. Ako din, pre, no hand din ako. Uy, tangina!
Yes!
Tangina! <laughs>
Ginawa niyo! <laughs> Ako na lang ang hindi ah.
Pre, ikaw din, pre. Subukan mo, pre.
Ako na.
One no hand.
Oh, ginawa mo! <laughs> More practice pa. Ayan.
Ayan na. Ayan na si Boy side trip. <laughs>
Si Boy side trip na magparamdam na naman.
Mag-side trip tayo ng Masaraga.
Hindi ako papayag na mag-side trip si Ayan ngayon.
Requested.
<laughs> In favor na naman.
Kasi parang nabitin tayo sa rides ngayon.
<laughs>
Parang hindi pa sila pagod, oh. Tingnan mo. Ah, uh, hindi pa yung mga pagod. Nasa, ano yung admin natin, hindi pa yung pagod.
Yan ang papasok pa Vera Falls.
Kaya na. Wow!
<laughs> Yan yan.
Nasaan na yung sagingan dito? <laughs> Parang ang bilis ng three sixty namin ah. <laughs>
<laughs> Ayan ang bundok.
Tangin ng mga bagyo to. Oh. Ito yung mga bundok sinira ni ni Ulysses ah. Uy, ito na pre.
Mukhang binaha dito, no?
Binaha dito pre. Buti na lang.
Ano, bumagsak yan dyan, no?
Oo. Binaha pa yung mga bahay na to.
Sus! Pinab... Siguro pre natabunan to pre no?
Oo, natabunan na yan.
Tapos ginilid na lang.
Oo.
Yun na.
Huh.
Kaya tinatawag na kambal. Kambal ahon. <laughs> So ayan, mga sira ang bahay. Ito, kailangan pala yan.
Grabe oh.
Yeso.
Wasak oh.
Wasak. Tara, sabay ka.
Oh.
Pwede. Ano, Bray? Solid.
<laughs>
Meron pa yan.
Hindi malipod ka pre.
Gwa, ay, puta pala. <laughs>
Brown out pa. Ano ba kayo ba? Kayo ba?
Nandito tayo sa Sabluyon. Oh, malapit na tayo sa may Mayon Skyline.
Ah.
So, mga dalawang paspata to eh. Tapos, skyline na tayo.
Ahon na naman!
Kambal aho na naman! May kambal aho! <laughs> So, Mayon Skyline, nasaan ka na ba?
Huy! <laughs> Woohoo! Ahon na naman! You know. Ha? Yun na eh. Dito na tayo sa may... Paano, nandito kami sa malapit sa paano ng skyline.
So, hindi, hindi ka pa nakasubscribe!
Yun!
Mag-subscribe ka na! <laughs>
<laughs> Click mo na yan na subscribe na yan. Woohoo! So time check. Alas diyes, alas diyes siyete na, balay nandito kami sa Buwa, Tabaco. At eto si Jello, nakaramdam ng tawag ni Gino.
Shoutout kay Gino.
<laughs> Gino!
Kasalanan mo to.
Kasama mo to. Natawag mo naman na yan, may nabiktima ka naman ngayon si Jello. Andun siya sa sagingan ngayon. Nakabili kami ng sarong sapad na batag.
Add natin si Brian sa group natin, boy.
Oo, dahil may, may bago tayong...
Dahil, dahil, dahil sumama siya.
Oo.
Woo!
Shout out kay Bri! Nice! Bagong kasama natin yan. <laughs>
Tawag ni Gino.
Kamusta ang tawag ni Gino? <laughs>
Puta, nakakatawag ang batag pre, no? Nakakatawag ang batag dito eh.
Pre!
<laughs> May nabiktima ka naman, Gino. Shout out sa'yo.
Ay, ito na naman po kami.
Ito naman, nag nag-abang sa ahon. So, Amtic, Ligao City na tayo. Woohoo! Nasa Ligao City na tayo, Amtic. Malapit na din, kaya yan. Ahon na naman. Woohoo! <laughs> Pinait-pait na ni Juan, oh. Woo! Grabe. Woo! Ano, kaya ba?
Kaya, ikaw ang batag.
<laughs> Nagsaging eh. Dahil naglambing na naman tong si Sidetrip Master. <laughs> Ito. Atake kami dito nga sa Mount Masaraga. Diretso kami dito. Yan oh. Yun ang Mount Masaraga. Matinik na ahon naman to. Bundok na naman to. Whew. Kahit kailan talaga hindi ito natututong Sidetrip Master na to eh. Gumagapang na yung dalawa nating kasamahan. Whew. Imbis na pababa na tayo, ito, ahon na naman. Dahil sa side trip ni Ayan. Whew. Yan oh. Ayan yung Mayon.
Sayang wala si Mayon.
Yun oh. Nagtulak na. Woohoo! Nagtulak na kami. Narinig na natin yung mga kasabihang malapit na daw yan. Pero, ewan ko nga. <laughs> Malapit na daw yan oh. Oh. Kita nyo yan oh. Trekking na naman ang laban. Woohoo! Sarap ng hangin oh. You know. Campsite Masaraga. Woohoo! At dahil successful ang trekking. Whew! Ganda ng view. Woohoo!
Solid.
Solid.
Panalo.
Ganda-ganda. Woohoo! Yun! At natapos din na naman yung side trip natin. Ito, atake na tayo diretso para lumabas tayo ng Ligao City. Ito yung masarap na parte dito. Magsimula dito sa taas kasi puro na to talaga downhill, atake pababa. Kaya yan. So, Ligao City na tayo!
Sarap mag bike! Woohoo! Ang pasawang downhill na to! Woo! Woohoo! Woo! Woohoo! Yun, malapit na tayo. Woo! Naghahanap ko tubig dito ah. Dito na tayo sa Ligao City. Woo! Ligao City! Nakarating na naman tayo sa isang anggulo ng triangle ng three sixty natin sa Mayon. Yun oh! So time check. Alas dos bente. Nakarating kami dito sa Ligao. So Ligao City. At dahil tanghali na, spot na naman kami ng makakainan. No, dito sa Ligao. Woo! Guinobatan Albay na tayo! Woohoo! Bale, pabalik na tayong Legazpi. <laughs> Palapit na. Makakauwi na rin tayo sa wakas. Yan oh. Guinobatan, papasok ng proper ng Guinobatan. Woohoo! Ito, Legazpi. Puntang Legazpi.
Mabuti-buti at hindi masyadong mainit. O kaya naman eh, mahangin lang kaya hindi namin ramdam masyadong init. Pero sumasakit ang ulo ko. You know, Camalig! Woohoo! At dahil medyo naidlip kami kanina habang nas nagbibike, nagbibike. Eto, whew, medyo nabuhayan ulit. At eto, good news dahil medyo nagpakita na si Mayon ngayon. Ayun oh. Oh, si Mayon. Medyo lumabas na ng konti pero di pa nakalabas yung ulo. Whew. Woohoo! Okay lang kayo. At so time check. Mag alas dos na din. At inaantok na kami masyado. Gusto na namin humiga. <laughs> Kaya atake na kami. Inaasahan namin ng half day lang matatapos eh. Hindi pa rin. Hapon natapos. At patapos pa lang. So inaasahan namin mga alas tres. Nasa Daraga na kami bago mga alas tres. Yun oh! Camalig! Woohoo! Sentro na kami ng Camalig. Papalapit na tayo. Pabalik ng Daraga. Tapos Legazpi. Woohoo! Ayan, si Jello sa likuran. Woohoo! Tirik na naman ang araw. Malangisnit digdi sa Bicol. Ahon na naman tayo. Woo! Ito bandang Camalig, nagpakita na yung Mayon oh. Yan. Mayon volcano. Ma Mayon. Jello. Success pare.
Yes!
sixty.
Success na success! So, andito, andito tayo sa Daraga.
Daraga.
Ah, ayos! Sulit!
Yun! Tatapos din!
Tapos namin three sixty.
<laughs> Balik balik kami dito sa Daraga. Oo, oh, nakabalik. So, time check eh, two thirty.
Umalis kami ng six, tapos
Yun. <laughs> two thirty na hapon.
kami na two thirty na hapon.
Oh, bale, nasa eighty-one kilometers yun eh. Tinakbo namin.
Tumakbo ka, pre?
Huh?
Tumakbo ka? Tumakbo ka?
Tinakbo ng kabayo. <laughs> Eh, yun lang at saka sa, sana nag-enjoy kayo and huwag kakalimutan.
Please like and share and subscribe.
Yan. Sub <laughs> Samingkil.
Samingkil! Samingkil.
Woohoo!
Peace!
<laughs>